Ano nangyari dyan?
Putulan ng belt, oh, durog.
Dapat umipit, ano?
Pilipit ang ano niya. Kaya ano,
Tumirik kayo, boss.
ah, siyang
Pinatay na po yung makina, tapos nagtulak.
Ano na?
Pinatay po namin yung makina, nagtulak.
Ah, nagtulak kayo. Hanggang saan kayo nagtulak?
Malayo
O dyan, malapit lang. Kaya guys, ano ba yan? Honda Beat.
on the beat.
Yan, naputulan to ng pump. Yan, nagkaroon ng problema sa pump belt, guys. So, tumirik. Yan. Abot, naramdam. Ay, hindi na, hindi na mi-start o talagang ano, namatay na. O, naka.
Hindi po, mabubuhay, mabubuhay pa rin po siya.
Mabubuhay siya, kaso nga lang, di tatakbo yung gulong.
Wala siyang takbo kasi.
Ah, walang takbo.
Oo, wala na siyang, kasi sira na siya eh.
Kaya pala walang takbo. Kaya, ayan.
Sira na yung ano niya.
Ayan guys, oh. Kaya tumirik to. Biglang nawala ng takbo. Ayan, oh. Ito nangyari pala.
Boss, pilitin niyo kayo madukat yung ano.
Naputol yung kanyang pam, ayan, pump belt. Nasira na guys. So, umipit yung sa kanyang ano. Yung sa kanyang clutch shoe. Umipit na yung pump belt. Nahirapan natin tanggalin to kasi ayan, umipit guys. Ito na yung problema nito. Kaya pala nawala ng takbo. Nasira yung kanyang pump belt. Yan. Baka maka-experience kayo ganyan, biglang nawala ng takbo. Yung pala, yun yung naging problema, sira yung kanyang pump belt guys. Ha. Ayan. Honda Beat to guys ha. Honda Beat. Taga saan kayo, boss?
Santa Rosa.
Santa Rosa. Santa Rosa pa kayo. Ang layo, saan punta nyo? Dito o mapauwi na?
Papunta trabaho.
Ha? Sa kayo, sa kayo, saan location nyo? Papunta nyo yung trabaho? Santa Cruz.
Tanay.
Saan ang...
Tanay po, tanay.
Ah, Tanay Rizal. Malayo-layo pa pala ang takbo nyo, ano? Malayo-layo pa. Sa Tanay Rizal pa pala si The Bossing. Mabuti dito tumirik sa atin. Sa malapit sa atin, guys.
May Gcash ka pa.
Yan to. Apalit natin itong pambelt nito, guys. Wala pa yung mekaniko natin. Yung munang may-ari ng tindahan ang gumagawa. Kasi maaga pa. Mag-aalas siyete pa lang. Alas siyete pa lang. Kaya wala pa yung ating ano, mekaniko. Kayo ba, King? Ano? Walang bola. Ay palang bola.
Hindi, hindi.
Yung bola ba?
Siguro itong bola.
Yung bola, di pa papalitan? Papalitan na. Hindi pa.
Oh, palit po yan, palit ng bola.
Palit kulang na yan.
Papalitan na rin ng bola?
Talagang hindi po po pwede.
Aba! Ay, wala, wala nga. Bingaw. Bingaw.
Guys, ganyan po nangyari, oh.
Bingaw na pala ano ito. Yan, oh. Yan nangyari sa bola niya, oh.
Sira na yung mga bola niya, ayan oh.
Kaya, lum kaya lumalagkit ha.
Ayan guys, oh, sira na rin pati bola niya kasi nadami nito kasi guano.
Hindi lumalagkit.
Pagkakaputol ng pambelt na ito guys, kaya nagkagano'n ng kanyang bola, oh. Kung hindi nagkaganito yung kanyang pambelt, hindi magkasisira yung kanyang bola. Ayan, oh, baka maka-experience kayo ng ganyan, oh. Natakbo siya pero wala siyang hatak. Kung ba, ayaw na tumakbo talaga, ano.
Oo.
Naandar pero walang takbo.
Wala talaga makina.
Ayaw umatak talaga.
Kasi pwede mo siyang buhayin ng makina eh.
O, buhay ng makina pero walang takbo.
Mabubuhay ang makina. Wala nang takbo kasi gawa ng hindi na siya makakapag uh,
Wala nang hatak, hindi na natakbo, ano. O, hindi na kumakapit yung kanyang pambelt, ano.
sa pagkakadurog niya.
Ayan. Ayan, oh. Saka ito, sira yung kanyang bola. Papalitan na rin ito guys, ha. Oh, Honda Beat.
Pag kaya kailan po kayo nagpalit ng bola?
Isang buwan pa lang yan.
Isang buwan ng bola?
Ganda pa lang. Pero, nagpalit kayo ng pambelt?
Kasi
Hindi. Palit din.
kasi dalawang klase po yan. Kapag ang bola po ay katulad po nito, ano yung mga ta tama po, sisirain po niya ng belt.
Oo.
Ganon din, ganon din po yan.
Ah.
Vice versa. Pag naman po ang belt ay may mga sirang ano, katulad na ganyan.
Oh. Oh, may, may pitak-pitak.
Kung ito po ay hindi po ito pagkakaano lang ng pagkakasira lang nito, ito ay sadya na may mga lamat na po. May, may lamat na yan.
Ah, okay. Ibig sabihin, sabay, sabay lang pinalitan niyo yung pambelt saka yung bola.
Oo.
Kaya yung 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 tagal nito ng isang buwan, isang buwan lang,
Ah, yun guys, sabay lang. Halos isang buwan lang. Eh kasi medyo ma malayo kayo ng biyahe eh.
oo. Baka na magpapal, eh, hindi naman mangyayari ito ng ganito kung hindi ano.
Ayan, oh. Santa Rosa to, ano ay, to Rizal, araw-araw yata yung boss, ano? Ay, hindi naman. Kaya, papalitan na, sige, papalitan na yan, oh.
Boss, wala pa yung puntahan natin ah.
Pambola. Ha?
Wala pa.
Alin?
Pabata mo.
Ayan guys, lilinisin na rin to guys, ha. Diretso linis na to guys.
Saan ka nagpapalit pa? Pagpapalit na.
Mamaya, kakabit na yan guys.
Ang bilang pala rin ito.
Lilinisin na yan, hinihintay lang yung ano.
Dami, dami nagpapalit. Yung mga bola.
Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys.
Kaya naman daw sa mga pakikingan.
At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Nawala na ito ng takbo guys, ha. Biglang nabiyahe sila, biglang nawala ng takbo.
Sa ano,
Boss, malinis ah.
Kaya yung pala, nung, nung binuksan namin, ayan nangyari guys, oh.
Hindi ba darating yung mekaniko mo?
Set. Yan, sira na.
Yung mekaniko mo wala pa?
Sira na, sira ito kanya.
Darating yan.
Pag, pagdating na lang?
Sira.
Pagkano pa, ito mga pap.
Sira. Ayan, sira na, sira kanyang bola.
Kaya ako sinasabi sa'yo kung anong bakit ko, baka mamaya ay meron din tayong pang ano nito, yung replacement.
Saka yung, yung kanyang pambelt. Ayan, may problema guys, ha. Honda Beat to ha, Honda Beat. Ayan.
ito, pa konti na lang.
Nangyari. Ano ba ito? Galing Biñan sila papuntang Tay, uh, Rizal. Ah, ayan. Taytay Rizal.
P F R.
Ayan guys. Eh, nangyari.
Kaya pag aalog ko.
Sira pambelt.
Ito.
Ha?
Ano na bang bola nito?
Eh,
Bakal na?
Oo, bakal.
oh, hindi. Tipak na, tipak.
Hindi, ibig sabihin nakalapat na yung mismong ano, yung tanso.
Natipak. Ayan, ang bola.
Hati na, hati na.
Tingnan mo.
Yung iba, ay,
Video mo ngayon.
Tapos na ang palto eh.
Oh.
Hindi na to ubra.
Okay, mo mo.
Sira eh.
Wala na to. Ito pala eh. Kasi pag kinabitan to ng bola, masisira lang din. Pag masira ulit ang bola, mapuputulan ka na naman ng belt.
Pero to, ba babago to. Babago, bagong palitan, hindi ano?
Oh.
Babago rin, bago rin palit ito.
Eh, wala na din ang busing eh, oh.
Replacement nga.
Ang laki ng ano.
Hindi yan para dyan na nilagay.
Eh, para dito talaga to, Honda Beat.
Hindi, na ano, maaaring nasira na yon.
Parang iba. Parang, oh, iba, iba yung design.
Gawa lang ng bola yan, kaya yan naharot.
Oo.
Replacement na to eh. Hindi na to ubra.
Ah, dito ang kewa.
Ang laki na ng ano.
Ang laki na ng play, ano?
Oh.
Hindi ba, kapalitan na yung ano, drive face pulley. Sunset.
Sunset na.
Kaya nag kaya nagdurog ng ano, bola, gawa gawa nito.
Gawa din, gawa din ito.
Gawa din, gawa din yan.
Oo.
Pero guys, yun palang dahilan, no? Kaya palang durog dito ng bola.
Daming bola sa manager dyan. Kabit na yung bola.
Ito, ang laki. Ang laki ng gap.
Ang laki na ng play. Kasi pag kinabit uli yung dati, yan, magdudurog uli ng bola.
Wala na to.
Pabalik sir, oh, pabalik-balik.
Ganyan dito uli mangyayari.
Mm.
Kaya kinakailangan palitan na. Pagka hindi nagpalit ng drive face pulley, sunset, ito uli mangyayari guys.
Hanggang ikaw.
Kailangan talaga palit.
Kaya kinakailangan palitan na talaga yan.
Gawa ng iyan, yung gap na yan.
O yan. Kakalog-kalog kasi yan.
Ang magiging mangyayari kasi, kasi dyan, pag yan ay bumalagbag na ganyan, balagbag na dito.
Oh, yun.
Pag umangat. Baka hindi pa kayo makakarating sa baba punta nyo.
Kaya na ma... Tanay Rizal pa eh.
Tanay, hindi kayo makakarating sa Tanay pag itong ilalagay natin.
Uma. Ayan.
Ano ito na?
Baka nga hanggang,
Hoy, buka na, tapos eh, itutulak mo pa ako.
Ayan, guys.
baka nga hanggang Pagsanjan yan eh, pag yan ay kinabit mo, ah, hanggang Pagsanjan yan.
Makapalitan na yan. Talagang kailangan palitan na yan, oh.
Oo, nandun naman sa
Ayan guys, oh. Lilipat na sa operating room. Ayan.
I see you.
<laughs> Ay, I C U na ito guys. Oh, yan. Dito na natin lilinisin to, oh. Pinasok na sa ating operating room guys. Lilinisin pa yan guys, ha, oh. Yan.
Mayabot ako sa labas.
Ayan guys, oh, nagdesisyon na yung may-ari na papalitan na rin natin ng sunset na drive face pulley guys. Yan. May kasama ng bola ito guys, ha. Saka palm belt kasi hindi na talaga uubra yung kanyang ano, drive face pulley. Nakakalog na yung pinakang center ano niya. Pagka kinabit kasi natin uli yung kanyang drive face pulley, magkakagano na naman, masisira na naman yung kanyang ano, masisira na naman uli yung kanyang bola, magbibiyak-biyak, saka ito kanyang palm belt.
Local kasi ang pagka replacement, asahan nyo meron uli kayong dadala.
Kaya sabi ng may-ari, sige, palitan na. Kasi medyo malayo ang biyahe niya yan guys.
Ito ba replacement na din?
Mamaya, ipapalit na yan guys, ha. Okay guys, yan, papalitan na lahat yan sa set.
Pagpapalitan ng ano.
Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. O, biglang nawala ng takbo ha. Yan, yung pala, yung pala sira, fan belt, saka kanyang, kanyang bola sa isang set na drive face pulley guys ha. Okay. Honda Beat to guys ha. Honda Beat. Okay. Yan guys, oh. Medyo ayos na. Kanina madumi yan guys ha. O ngayon malinis na yan oh. Ayan, ayan guys, yan oh. Yan, ito panlinis namin si Kobe. Yes. C B T cleaner, power spray. Yan guys, si Kobe. Ayan oh, nilalagyan na ng grasa. Ace! Ayan. Ayan guys, nilalagyan yung grasa ng kanyang ano, clutch shoe para mas suwabe ang ikot ng guys ha. Kasi pagka medyo walang grasa, baka gumanit guys ha. Yung kanyang ano ay, yung kanyang clutch shoe guys ha. Okay guys. Ayan guys, ayan yung kakabit natin ano, drive face pulley yung isang set guys. Ayan oh. Ayun, bago lahat yung guys ha. Original Honda yung guys ha. Yung kakabit natin dito guys ha. Honda Beat nga ba ito guys ha. Nawala ng takbo ito guys ha. Ayan, kami tumirik dito sa ating malapit sa ating ano guys. Sa ating malapit, malapit sa ating shop. Buti na lang malapit sa shop. Kung hindi, baka mahirapan silang maghanap ng mga pyesa guys. Kung malayo-layo. Yan, kinakabit na ni Boss King yan, no? Yung drive face pulley. Sunset yung bago yun guys ha. May kasama ng bola yun guys ha. Yung drive face pulley yun ha. Yan, pati yun, no? Kinakabit yung kanyang clutch shoe. Yan. Susunod yung fan belt guys. Yan, yung fan belt. Yan. Yung fan belt guys, nadurog na rin kasi gawa ng nasira na rin yung bola niya. Kaya sira na rin yung fan belt. Ang damay-damay na. Ang pinakang main na nangyari dito guys, yung kanyang ano, drive face pulley, yung kanyang pin, yung pinakang parang bushing niya. Yun ang lumuwag yung kanyang drive face pulley. Kaya nadamay yung kanyang bola, saka yung fan belt kasi kumalog na. Kumbaga may play na. Kaya ganun nangyari, kaya yung kanyang, kanyang bola medyo nagkaroon ng pingas, tapos yung kanyang fan belt kumipit na, na ano na, para mapuputol na guys. Yun ang nangyari dito guys ha. Yun ang naging main, yun ang naging main problem dito guys ha. Okay guys.
Yan guys, hinihigpitan na lang yung ano. Hinihigpitan na ng ating mekaniko yung ano, yung kanyang clutch yung uh, noon. Saka yung drive face pulley, hinihigpitan na rin niya guys. Ito ayan o, hinihigpitan na rin niya. Okay na yan, okay na yan guys. Tetestingin na natin yan.
Eh, di mo, buti na, nadala ko.
Okay na yan, napalitan na ng ball, ng one set na drive face pulley, kasamang bola, at saka yung palm belt.
Timing na ano, nakapagbukas.
Napalitan na rin guys. Yan, okay na yan guys. Ayan guys, okay na, ayan. Natakbo na yan guys. Ayan, oh. Okay na yan guys, ha. Ayan, oh. Ayan na. Ayan, ha. Ayan guys, ha. Baka maka-experience kayo ganyan, ha. Yung pagka bigla kayo ng anak mo, at bigla walang hatak, ayan, pacheck nyo agad yung inyong, ano, yung inyong, ano, yung panggilid. Baka mangyari sa inyo ito. Medyo nagdamay-damay, kaya medyo malaking gastos guys, ha, no? Ayan guys, ha. Sana may nakuha kayong tip dito guys, ha. Okay guys.
Durog naman talaga eh. Kaya sabi, sabi ko na, nung, nung unang
Ako ya.
Ayan. Ayan guys, na kabit na natin yung kanyang ano, palm belt, saka yung bagong ano, yung bagong drive face pulley yan. Nakabit na ba? Mainit, parang mainit, parang may kuryente.
Pinandar ko eh.
Ayan guys, so ayan. Yan, subukan natin paandarin nga. Kung okay na yan guys. Yun, okay. Yun guys, so yan, okay na. Okay na, gutay-gutay yung kanyang palm belt guys ha. Kita nyo naman kayo, kasi yung palm belt na gutay-gutay.
Ay, kaya yung camera.
Yan, saka yung kanyang ano ha, yung kanyang bola, durog. Parang pingas-pingas kasi gawa nga nitong drive face pulley. Yan, nasira, kaya nawalan to ng, ng, ng takbo ha guys ha. Ayan guys, Honda Beat. Ayan guys, ayos na yan. Okay, tataklo ba na? Okay, okay na yan, game. Yan. Yan guys, sana kahit pa paano may nakuha kayong tips sa amin guys. Ayan, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share-share namin video. At ipopost guys, Honda Beat guys ha. Tumirig lang sa daan guys ha. Ayan. Ayan, kakabit na guys. Ayan, ayun guys, testingin na yun. Kanina walang hatak yun guys ha. Okay na. Ayan guys, okay na yan.
Bakit na papa, papakita ko doon?
Yung torque drive set, tsaka yung kasama yung bell. Kasi gawa nito, bago ng pulley nito, drive pulley nito, pero ang drive
Wala alam ko, ang alam ko yung lagi ko dito sa...
ah, abante na eh.
Gabi, ito may sagabal ko.
Ayan guys, alis na guys. Ayos na yung tumirik kanina. Boss, salamat boss. Thank you, thank you. Thank you boss, thank you. Thank you. So, ayos na guys, yung tumirik. Patulang pamit, saka sira ang bola.